Hello, it's me Tamtam. So mayong buntag naa na ko sa motor shop sa Rosano kaya pa-change oil na akong motor. Maayo pang motor na change oil, ang tag-iya wala. So karon kay nagdaot man ang ignition coil kay nasunog ang hose. So mag-start pag akong irigundo mapatay. So mao na karon na ipatira nako kang Boss Botyok. So ako na lang gipailisan. So iyang gipakita tong hose nga na damage. Wala ako ang gipa kuan. Iyang gitestingan na siya sa bagong ignition coil. So kung naa moy ipatira nga mga diferensya mga or mga daot sa mga makina motor, adto lang sa Rosano Motor Parts shop si Botyok ug okay na. Okay na ang motor ug goods na kaayo na porma. Andar na siya. Pwede na ko muhataw og maani. So pailisan pod nako og L E D light ni siya. Kaya ang kadtong iyahang bulb is hinay na mosiga and then medyo dugay na pod, five years na serbisyo gikan sa pagkuha sa kumpanya aning motor, karon ra na ilisan. So alhamdulillah, goods na. So ugma hataw na naman si Tamtam, maglako og ice cream para makabawi sa gasto. So daghang salamat, Boss Botyok, sa uulitin. So goods na kayo nga kuan, ugma hataw na. Okay, daghang salamat. Bye.